Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pinapahirapan na nga daw po ngayon ng Golden State Warriors, si Andrew Wiggins. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang lumabas na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Milwaukee Bucks. Napag-usapan pala nga po natin mga katrops na ginawang available na nga po ng Golden State Warriors sa trade ang kanilang dalawang players na sina Chris Paul at Andrew Wiggins upang sa ganon ay makapag-clear sila ng cap space at makakuha sila ng mga bagong magagaling na manlalaro na makakatulong kay Stephen Curry. At sa sobrang desperado nga po ng kanilang front office na makagawa na lang move o trade, ay kasalukuyan na nga po nilang iniipit na dito ang kanilang player na si Andrew Wiggins. Sa katunayan, ayon nga po sa ibinulgar na balita ng isang NBA insider, bagamat man nga po gustong gusto ni Wiggins na maglaro sa darating na 2024 Paris Olympics bilang parte ng national team ng Canada, ay pinagbabawalan pa rin nga po ito na sumali ng front office ng Golden State Warriors. Gayong gusto nga po nilang siguraduhin na mananatiling healthy at maayos ang pangangatawan nito once na i-trade na nga po nila ito ngayong offseason. Ayaw rin naman nga po nila na magkaroon ng aberya pa sa kanilang mga gagawing move sa mga susunod na araw. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa lumabas na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Milwaukee Bucks. Kasabay nga po mga katrops ng pagkuha ni Jaxson Hayes ng kanyang player option sa Los Angeles Lakers, ay mabubuo nga pong muli ang kanilang triple tower last season na kinabibilangan nila Jaxson Hayes, Christian Wood at si Anthony Davis. Ngunit sa kabila nga po niyan ay pwedeng pwede pa rin nga po itong buwagin ng kanilang front office, gayong gusto rin naman nga po nila na palakasin ang kanilang lineup lalong lalo na ang kanilang front court. As of now nga po mga katrops ay si Anthony Davis lamang nga po untouchable sa kanilang tatlo pagdating sa trade. Ibig sabihin, posibleng isa o parehong tanggalin nga po ng Lakers sina Christian Wood at Jaxson Hayes ngayong offseason sa pamamagitan ng isang trade. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Maaari nga po silang pareho gamitin ng Lakers upang makuha ang ilan sa kanilang mga target ngayong offseason, kagaya na lamang ng center ng Milwaukee Bucks na si Brook Lopez na balak na naman nga pong gawing available sa trade market ngayong offseason, since plano nga po ni Coach Doc Rivers na magsagawa ng pagbabago sa kanilang game plan at lineup para sa susunod na season. Kaya asahan na nga po ninyo na isa nga po ang Lakers sa makukuha sa trade kay Brook Lopez.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.